Sumusobra na kayo ha. Gusto nyo talaga gusto mo talaga, ikaw masisira ka talaga, putang ina mo. Uy, ikaw pa, ikaw, putang ina mo, uy, putang ina, kanina ka pa, putang ina mo. Pare ka!
Lakas mo!
Pare ka, putang ina nyo kanina. Uy, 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 dito sila lahat, pre. Dito, papunta dito, pre, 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 ayun, pre. Oh, putang ina, pumasok ka dito. Pumasok ka dito!
Daddy, chill.
Pumasok ka dito, ikaw pa, ikaw pa. Pumasok ka dito, sige! Sabi so, sabi so, sabi so. Sabi so, sabi so, sige, putang ina mo! Halika dito, halika dito! Halika dito, halika dito, halika dito, halika dito, halika dito! Halika dito! Halika! Kasi ako'y uwi na.
Gago ka ba?
Ano lasa ng lichoks mo, pre? Siyempre masarap. Mas masarap pa sa jowa mo, pre.
Sana all.
Sobrang sarap. Masarap na masarap.
Hindi, wow.
Naligo na ka, pre? Alangan! Why you ask me kung naligo na ako? Bakit ikaw di ka pa naligo, no?
Hindi ko na alam.
Siguro hindi ka pa naligo, no? Dapat kasi maligo ka muna.
Ano paki ko?
Estes ako, Estes, Estes. Bigay mo si Estes sa... Ba't binan si Estes? Napakahayop naman nito, oh.
Sorry na!
Imbis na mag-i-Estes ako, binan. Sira ulo.
Bobo ang puta.
Chokes, mahilig ba si Chokla sa ducks? I think yes. Mahilig talaga yon sa supot. <laughs> Aldous tayo, putang ina, namiss ko mag-Aldous eh.
Bastos ka!
Mukhang may iiyak naman na Leslie ngayon, ano?
So malulungkot na ako niyan. Pwede na ako ma-depress.
Sa tingin ko lang, iiyak tong Leslie na to eh. Talagang cry-cry to eh.
Tumesting ka!
Patay ka karon, Leslie! Leslie, magtago ka na, supot ka!
Ba't ako matatakot?
Visit na bakukang to. Bakukang, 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 bakubaba, baba, bakukang, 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 bakukang. <laughs> Bakukang, bakukang, bakukang.
Nakadrugs ka ba?
Bakukang, gago tong bakukang na to ah. Bakukang ka, bakukang ka. <laughs>
Sorry, sorry.
Bakukang, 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 bakukang. Dito, bakukang, dito, bakukang. Bakukang, dito, bakukang. Bala ka dyan, bakukang. Dito ako, bakukang.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala si bakukang, oh. Sige, patayin mo yan. Patayin kay dalawa. Putang ina, wala akong pakialam sa inyo. Dalawa kayo. Away kayo eh. Hindi natin siya palibelin. Patayin sila dalawa doon. Bahala <laughs> yan dyan.
Magaling kang kupal ka.
Bahala ka sa buhay mo. Putang ina, walang pakialaman to. Bakit may pakialam ka ba sa akin? Wala ka nga pakialam eh.
Mindset ba? Mindset?
Diba? Oh, ano ngayon? <laughs> Dili ka na. Wala na siya oh. <laughs> Si Bakukang. <laughs> Level 2 pa lang. Level 2 pa lang si Bakukang.
Sorry.
Level 2 pa lang si Bakukang. Wala na si Bakukang. Di na magle-level si Bakukang. Si Bakukang! Bakukang!
Daddy, chill.
Ay, mapatayin kayo dyan. Wala akong pakialam sa inyo lahat. <laughs> Ay, sus, mag-ubusan kayo dyan ng lahi. Ah, di punggol kayo maglubot. Ah, di ba? Uy, ayun, pira, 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 pira. Gold, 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 gold. Halika dito. You're my money, you're my money, you're my money. Pak! <laughs> Pak! <laughs> <laughs> Nice one, baby!
I love you, babe. Miss you, miss you, baby.
Level 3 pa lang si Bakukang. Ang lahi ng kanya. <laughs> O, di ba? Hallelujah! Hallelujah!
Ano ka nasisira, ulo?
Ah, ay, tara, Bakukang. Patay ang Bakukang. Takbo, tatakbo yung Bako. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. And gold yan, gold, gold. Sige, banatan mo, banatan mo. Ano mo, banatan mo. Pak! Sa akin yan, siyempre.
Magaling kang kupal ka.
Uy, ay, ay. Ay, pumapalag. Oh, patay na, patay na. Nice one!
Lakas mo!
Nice one, Bakukang! Kahit papaano ay napapagsilbihan ka din. Yan ang gusto ko sa'yo kasi malupit kang supot ka.
I love you.
I love you too.
Yan. Kit-kitin natin tong tore. Kit-kitin ng kit-kitin, kit-kitin. Nice one, baby. Nice one on. Ay! Ay, ay, ay. Ano? Papalag, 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 papalag. Ah. Ah? Oy, ay, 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 ay. Ano nangyari dyan? Ba't ka nagpapabugbog?
Hindi ko na alam.
Kailangan nyo naman yung lakas ko, no? Yan talaga. Ba't ganun? Pag naglalaro ako, laging kailangan yung lakas ko. Ganun ba talaga pag malakas?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ganun ba talaga pag malakas? Ha? Huwag mo akong galitin, mawawasak ito. Sumusa! Na, na, na. Oy, oy. Oy, oy. Oy, oy. Oy, oy. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Grabe yung palo-palo niya sa hangin eh, no? Palo ng palo, puro hangin naman.
Bebe, wala kita, be.
Everybody! Uy, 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 gagi, ang tapang mo, ha? Ang tapang mo, ha? Putang ina, patay ka ngayon. Oo! Saan ka ngayon? Saan ka ngayon? Ah! Ah, tapang mo, ha? Kanina ka, putang ina, eh. Pang last hit, ina.
Ang lakas, oh. Oh my God.
Trace, mga supot mga kasama ko, ha. Ako lang yata yung malakas dito, eh. Hugi na, malakas pa.
Tatamaan kita.
Gago ka nga, Leslie ka. Gago ka, animal ka, ha? Saan ka ngayon magpupunta, ha? Magtago ka ng supot ka! Tago niyo. Pak! Oy, oy. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Takbo na! Ay, ay, Ay! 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 Ay!
Talo.
Ay, grabe naman yun! Putragis talaga! Ang titindi ng mga kalaban natin, nakakatakot! Oh my God! Kian! Pak! Pak! Nice! Sayawan mo! Sayawan mo! Dance! Dance! Sayawan mo ng silos!
Ulol!
Ayan! Sayawan mo ng silos para magsilos. Yan! De, takbo siya. Oh, takbo siya. Nice. Yan. Sige, yan pa. Putragis talaga kayo. Tatapang. Ang tatapang niyo mga inayo pa kayo. Hindi ka pa talaga namamatay. Mamatay kang indot ka. Pako ba? Ay, ka, ay. Ito pa, ito pa, ito pa. Ito, tinapon ako. Tinapon ako. Thank you so much. Very good. Salamat. You save my life. I love you.
I love you too. Charot.
Gago to, maso ng maso to. Ang laki ng maso mo ah. O, tangina mo ah. Ang laki ng maso mo ah. Laki nga ng maso mo, pre. Takbo tayo, pre. Takbo, pre. Takbo, pre. <laughs> Patay si pare. Pak. Dagan, pre. <laughs>
Ano? Palag! Ano?
Dagan yung pre. Dagan yung pre. Dagan yung pre. <laughs> O, tangina. Tapang mo ah. Tapang mo ah. Tapang mo ah. Tumutumpla. Puta, pipet. Yawa ka. Tutumpla ka na. Puta mo. Wala pa tibitsara. Pityawa ka pa. Pitiyak. Puta, ina. Ayun na dyan. Ay, ay, ay. Ikaw, puta ina. Kanina ka pa. Puro kahila. Puro kahila. Ikaw pa. Ikaw pa. Ikaw pa. Ikaw, ikaw. Ay, di punggol.
Ay, tanga mo.
Grabe yung Leslie, pre. Banata natin, pre. Putang ina, tumitigas na yung Leslie. Masakit na masyado.
Sorry, sorry.
Sumusobra na kayo, ha. Gusto nyo talaga gusto mo talaga, ikaw, masisira ka talaga, putang ina mo. Oh, ikaw pa, ikaw, putang ina mo. Putang ina, kanina ka pa, putang ina mo. Pare ka!
Lakas mo!
Pare ka, putang ina nyo kanina. Oy, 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 dito sila lahat, pre. Dito, papunta dito, pre, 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 ayun, pre. Oh, putang ina, pumasok ka dito. Pumasok ka dito!
Daddy, chill.
Pumasok ka dito, ikaw pa, ikaw pa. Pumasok ka dito, sige! Sabi so, sabi so, sabi so. Sabi so, sabi so, sige, putang ina mo. Halika dito, halika dito! Halika dito, halika dito, halika dito, halika dito, halika dito! Halika dito! Halika! Kasi ako'y uwi na.
Gago ka ba?
Nice one, baby. Akala ko sasabis na eh, pero hindi pala.
Hindi, wow.
Pero okay lang. Tara, push tayo. Push muna tayo mga supot. Push tayo, push tayo mga supot. Diba? Ganun na. Uy! Uy, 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 uy. Baka magkalaban. May kalaban. Silipin natin. Nasaan yung kalaban? Nandun yung mga kalaban. Nandun yung mga kalaban. Nandun yung mga kalaban.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Dito tayo mag-aabang ng mga kalaban. Baka dito mamaya dadaan yung kalaban. Push natin dito. Walang tao dito. TD, TD, TD. Objective. TD lang mga kalaban. Sige, patayin natin lahat ng mga kalaban. Lahat ng mga kalaban. Sige. Ay, putang ina. Ay.
Bobo ang puta.
Uy, di puta. Ba't lumaki yung buhay?
Bobo ka ba?
Uy, Bakukang, magdepensa ka, Bakukang.
Bakukang! Putang ina, wala na si Leslie oh! Putang inang Leslie!
Talo.
Email na email, putang ina mo! Putang ina mo talaga, Leslie! Putang ina mo! Yawa ka, Leslie! Animal ka! Putang ina mo!
Oh, kalma.
High blood itlog ko dun po, tragis niyan. Gago na Leslie to! Report natin yan, mga sira oro na yun. Putang ina, email na email eh. Putang ina, yung ginawa ng kanyang email eh, no? Putang ina mo.